Hello everyone! Welcome back again to my channel. Now, today's video ay para sa inyong mga Aquarius. Before matapos ang Agosto, Aquarius, ang reading na ito. Kaya tutok na, Aquarius. So Aquarius, paalala, this is not for everybody. Kaya take what is resonate for you. Okay, so Aquarius, kung ikaw ay bago sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe na para laging updated sa mga videos na ating i-upload. Kung ikaw naman ay pabalik-balik na, maraming maraming salamat for the love and support of this channel. So before tayo mag-reading, may konti akong announce, no? Para sa paparating namin na 100K subscriber, mamimigay kami ng konting cash gift at free reading. Okay, so sundin nyo lamang ang nasa criteria, Aquarius. Okay, nakalagay sa description ng aking video na ito. So, universe, what is your message for Aquarius this month of August? Aquarius. Oof, Aquarius, the Wheel of Fortune. So, may mga unexpected na paparating para sa inyo, no? Mga hindi natin inaasahan. Kumbaga, manalo ba tayo ng loto? Magkakaroon ba tayo ng malaking pera na hindi natin alam kung saan galing? Or makahanap tayo ng magandang trabaho? Or matuloy-tuloy na ba ang ating pag-abroad? Or magkaroon na ba tayo ng negosyo? Something mga hindi inaasahan, Aquarius, this month of August. So, some of you ay marinig ng ating universe ang inyong mga hinanaing, Aquarius. Kaya tuduhin mo na kung anong gusto mong i-wish. Alright. So, some of you mga Aquarius ay kung ikaw ay may karamdaman, kumbaga balik na ang kalakasan. Something like that. So, Aquarius, you have the Star card. So, shine like a star ang mga Aquarius this month. Some of you ay you are the center of attraction, no? Hindi mag-umpisa ang kasiyahan pag hindi ka makarating, Aquarius. Some of you ay kung ano ang inyong mga pinangalagaan, Aquarius, ay pagpatuloy mo lamang iyan, no? Dahil balang araw ay ikaw lang din ang mag-aani niyan, Aquarius. Or kumbaga sisikat din ang mga ginagawa mo, Aquarius, no? So, some of you ay sikat na vlogger, sikat na celebrity, lalo pang sumisikat. Kung ikaw ay hindi pa sikat, kumbaga madidiscover ka this month of August, Aquarius. So, may mga legal matters din sa mga Aquarius, no? Kumbaga, visa contract ba, work contract, business contract, or loan na ma-approve, something like that this month. Okay. So, some of you ay magkasundo-magkasundo kayo ng iyong kakupol, Aquarius. Kumbaga, compatible kayo sa lahat ng bagay or sa plano, something like that. So, some of you, kung ikaw ay single, makakahanap ka rin ng katulad mo rin, Aquarius, na magkasundo kayo sa lahat ng bagay. So, you have the Justice and you have the Strength card. So, Aquarius, panig sa iyo ang universe. Or this month ay makukuha mo ang hustisya, kung anong hustisya ang gusto mo, Aquarius. Or makukuha mo kung anong gusto mo, material man yan, relationship man yan, or financial man yan, Aquarius. So, you have a gift of courage also, Aquarius. No? So, bihira lamang ang may mga gift of courage, no? Some of you ay may lakas loob, no? Na, kumbaga, magawa mo ang mga bagay na hindi magawa ng mga normal na tao, Aquarius. Yes, because you have a gift of courage, Aquarius. Some of you are a brave heart, Aquarius, like a lion. Yes, some of you ay may ability din na mamumuno, no? Ng malaking organisasyon ba, or mag-handle ng mabibigat na mga responsibilidad, something like that, Aquarius. Yes, so some of you ay makukuha ninyo ang iyong mga gusto sa buhay, no? Dahil sa iyong pagka may lakas loob, Aquarius. So may mga offer din dito, some of you na inaabandona mo, Aquarius, tinalikuran mo. Yes, see? Alright, some of you ay nag-atubiling tanggapin ang mga offer na ito, no? Yes, so may big harvest sa negosyo this month. Kung ikaw ay may negosyo, no? Some of you ay pasyonista kung pag-uusapan natin ang personality. Some of you ay may partner na kumbaga kilala, no? Kaya ikaw din ay naging kilala, Aquarius. So Aquarius, medyo emotional ang mga Aquarius this month, no? Some of you ay hindi makapaniwala sa mga nangyayari sa buhay mo, Aquarius. Kumbaga, hindi mo inaakala, no? Ang mga bagay na hindi mo iniisip ay nandyan sa iyo, Aquarius. Okay. So, Aquarius, choose wisely sa mga offer na ito, Aquarius. Ito ay mga offer, Aquarius. Mga opportunity, no? Yes. So, choose wisely. Or makukuha mo, Aquarius, kung ano ang gusto mo this month. Material man yan, financial man yan, no? Okay, so you have the sun and you have the star. So, confirmation, no, na sisikat ang mga Aquarius this month of August. So, some of you ay may mga mabubunyag na sikreto na ikaw lamang ang makakadiscover, Aquarius. Some of you ay balik ang kalakasan, kung ikaw ay may edad na, kumbaga bumata, no, something like that. Yes. Some of you ay full of excited, no, full of happiness, no, something this month.
Yes. So, Aquarius, alam mo kung hanggang saan ka, Aquarius, no? Some of you ay may nakatingin sa inyong mga Aquarius. Some of you ay may nagmaritis, no? Something like that. Some of you. Kumbaga, binabantayan ang iyong mga galaw, Aquarius. Yes. So, Aquarius, you have the money, money, money card and the tarot card. So, this is confirmation, no? Na panig sa iyo ang universe. Narinig ng ating universe. This is Wheel of Fortune and this is the money card and the tarot card. So, some of you ay makatanggap ng malaking pera this month. No? Pera na hindi natin alam kung saan galing, Aquarius. So, some of you ay proud na proud sa mga nangyayari sa buhay mo. No? Some of you. Dahil may baraka ritong emotional ka. No? Kumbaga, hindi ka makapaniwala sa mga nangyayari sa buhay mo, Aquarius. Some of you ay makatanggap ng inheritance money, property money, or gratuity, or retirement, something like that. Aquarius. So, Aquarius, some of you ay malayo ang tingin. Some of you ay gusto mang ibang bansa. Kung ikaw naman ay nasa ibang bansa, some of you ay gusto nang umuwi sa inyong sariling bayan. Alright. Yes. So, some of you ay may naghintay pa rin sa inyong mga Aquarius. Or may nag-stalk sa inyong mga picture, lagi nakatingin through online. No? Yeah, so you are humble, Aquarius. Humble, honest, loyal, no? Sa pamilya ang mga Aquarius. So this card also is prosperous, wealthy, and abundance. So something confirmation, no, na mala royalty ang energy ng mga Aquarius this month of August. Alright. Yes, so some of you ay may kaalaman about law, smart, clever, nang dahil sa iyong pagka-clever, naabot mo ang iyong mga pangarap. Aquarius. See, victorious ang mga Aquarius. Some of you makatanggap ng reward, no? Some of you makatanggap ng appreciation, certification, something like that. Some of you ay born to be a CEO ang mga Aquarius. Kumbaga, linya mo ang pagninegosyo, Aquarius. No? Yes. So, kung ikaw ay estudyante, something, matanggap ka ng parangal, appreciation ng iyong teacher. So, Aquarius, you are also very close ng ating Panginoon, ng ating mga spirit guide, angels guide, no? At ng inyong ancestors. Yes, some of you ay religyoso, no? Something like that. Yes, so my big celebration, na magaganap this month, may mga wish fulfillment, or maimbitahan ka ba sa kasiyahan this month, or maimbitahan ka ba sa kasalan this month? Aquarius. Aquarius, you are the center of attraction this month, no? Ditong mga kasiyahan na ito. Okay. So, Aquarius, victorious. Again, you have two cards na victory, Aquarius. So, may mga mabibigat din dito na desisyon, Aquarius, na tama na iyo ang ginagawa, Aquarius. Mga desisyon na tama na magawa mo this month. Some of you ay may new project, new idea, new plan this month of August, Aquarius. Sa Aquarius, umaapaw na kasiyahan, umaapaw na blessings this month of August. Yeah, so this is confirmation na mala royalty ang energy ninyo, Aquarius. Okay. May nagagalit. This is mother figure. Alright. Some of you ay handa mo nang tanggalin o putulin ang mga toxic. Some of you ay may naggabay, nag-support, or may nagprotekta sa inyong mga Aquarius. This is mother figure, no? Yes. So, this is your bottom of the deck, Aquarius. Some of you ay may mga promosyon na paparating. Some of you ay may mga messages na paparating. Mga important messages. Some of you ay may maghingi ng tulong this month of August sa inyong mga Aquarius. So, you are the great warrior, Aquarius. Some of you ay you are the breadwinner of your family. Ikaw ang inaasahan ng iyong pamilya. Kaya you are the great warrior, you are the hero, Aquarius. Some of mga Aquarius ay marami na rin napagdaanan, no? Marami ng bagyong dumarating, mga pagsubok, pero nandyan ka pa rin, Aquarius, nakatayo. Yes. Never retreat, never surrender ang mga Aquarius. Okay, so that is your Aquarius. See, 11:11, mga meditation, affirmation na magkatotoo. Mga wish fulfillment. Some of you ay may kakasal, magkakaroon ng pamilya. Some of you ay magkakaroon ng bahay at lupain this month. Okay, Aquarius. So, Aquarius, big transformation. Bigla ang lipatan, lipat ba ng bahay, lipat ba ng trabaho, country, no, this month of August. Or be careful also, Aquarius, may mga taong sisiraan ka or anuhin ka, no? Awayin, something like that. Kaya depensahan mo ang iyong sarili, Aquarius. See? Kailangan mong depensahan ang mga ito. Or some of you ay binabato ng mga masasamang salita, no? Or binabato ng, kumbaga, sinisiraan, something like that. Aquarius.
Okay, so additional message for Aquarius. Aquarius, Aquarius, show me what is your message for Aquarius. Oh. Aquarius, see? May nakikipagkumpetensya sa inyo, pag-away-away, kaya depensahan mo ang iyong sarili, Aquarius. Okay. Yes, so the Fool. So be careful, baka ma-scam tayo, no? Huwag basta-basta magtiwala, magdesisyon. Think twicely before natin ito Aquarius, no? Yes. So some of you ay, you have freedom, no? Na magawa mo lahat ang iyong gusto, Aquarius. Walang sino mga makahadlang sa inyo, mga Aquarius. So Aquarius 5, 8 of Pentacles. So may mga hard work payoff din dito sa mga Aquarius. Some of you ay nadidiscover ng iyong boss kung gaano ka ka sincere, focus sa trabaho. Some of you ay yumayaman ng dahil sa iyong pagkamasipag. Some of you, nang dahil sa iyong pagka-smart, no? Yes. So Aquarius, death. So some of you ay tinuldukan nyo na ang mga toxic ba, no? Mga hindi deserve sa buhay mo, mga something may tuldok dito sa mga Aquarius. So, some of you ay tinuldukan nyo na ba ang mga relationship, no? Something like that. So, some of you din ay may rebirth, big transformation this month of August. Aquarius. Some of mga Aquarius din, kung pag-uusapan natin ang negative way, some of you ay parang ayaw nyo na dito sa mundong ito. Kumbaga, minsan makapag-isip ka, no, na parang gusto mo nang mawala dito. Yeah, some of you. So, Aquarius, paalala, yan ay mga negative energy. Yan ang mga resulta ng mga marites, ng mga taong na-invade, nagmarites sa inyo, no? Yan ang mga resulta, mga negative energy. No, kumbaga, hindi ka makapag-isip na mabuti. Some of you ay nagkasakit, hindi makatulog. Yan ay mga resulta. Yes. Okay. So, ito yung mga gabay lamang, Aquarius. Okay. Huwag masyadong seryoso. So, you have the Chariot card. So, some of you ay you overcome sa mga difficulties, sa mga pagsubok na ito, Aquarius, this month of August. Okay. Some of you magkakaroon ng sasakyan. Pag-uusapan natin ang material world. No? Some of you ay magkakaroon ng driving license, something, no? This month. Or makakapasa ka ba sa driving test? So, may tao dito, Aquarius, na upset, sad, na nangangailangan ng iyong kalinga or something, na upset na Na nawala siya, no? Or something past. May mga past dito, Aquarius, na naalala ka pa, or naalala ka, or nag-alala sa inyo mga Aquarius. Okay, mga past, no? Something like that. Yes. So, Aquarius, tingin-tingin din pag may time sa nakapaligid sa atin, sa ating part of the family, baka may nangangailangan ng iyong tulong, or baka may nangangailangan ng iyong atensyon, kalinga, pagmamahal, something like that. Or either this is you, Aquarius. Some of you ay may nawalan, na-upset, sad, may baraha dito na emotional ka, no? Kumbaga, na-upset ka, Aquarius. Yes, something lost, may lost, nawalan sa iyo, no? Something like that. Okay, Aquarius. So, yes. So, some of you mga Aquarius ay may mga offer na nag-atubili kang tanggapin or parang may bumabagabag sa iyong isipan, no? Relationship man yan, trabaho man yan, or kung ano man yan. Yeah. So, take what is resonate for you, Aquarius. Okay. So, may nawalan din dito, Aquarius. Nawala na dito sa mundo ito na nangangailangan ng hustisya. Something. Yes. It's like that. So, Aquarius, Ace of Swords. So, you have double card. This is same meaning. Okay, so some of you are victorious. Yeah, may new project, new plan, may mga desisyon na tama this month of August na magaganap, Aquarius. See, Four of Cups. Lumabas na ito kanina pero hindi ko kinuha. Pero bumalik pa rin, gusto niyang ipakita ko sa inyo na may mga offer dito, Aquarius, na nag-atubili kang tanggapin, na bumabagabag sa iyong isipan. Okay. Yeah, so Ace of Pentacles. My new financial coming, my, kumbaga, mala royalty ang energy, kumbaga, new beginning, new life, something like that, no, this month of August. So, prosperous, wealthy, and abundance also this card. Aquarius. Yes, this is same meaning also. Yes, Aquarius. Alright, so additional message for Aquarius this month of August before matapos ang buwang ito. So, universe, what is your message for Aquarius? Show me, universe.
Star Beauty. See? You are the center of attraction. Yes, you have the star card here also. So, this is confirmation na mala star beauty ang mga Aquarius. So, something great will happen for you this month, Aquarius. The entire universe is working behind the scenes to surprise you in the most beautiful and unexpected way, Aquarius. Yes, so if you can see 666, this means a balanced life is key. Make sure to stay healthy and bring pleasure into your life, Aquarius. So follow your intuition, Aquarius. Okay, follow your intuition. If you can see 222, this means trust the process. Everything that is meant to be will happen. Find your inner peace. So you are cute, Aquarius. Kaya pala mala star beauty. Poverty is over, Aquarius, this month of August. So claim it by faith, Aquarius. Huwag mag-atubiling tanggapin ang mga offer na ito this month of August, Aquarius. Okay, you receive a blessings because of your talent. See? You have the star card here. So this is like celebrity, vlogger, something like that. Or mga talento na kung anong talento mo, Aquarius. So love yourself, Aquarius. So you have a gift of courage. So this is confirmation. No? Sinabi ko na kanina na may gift of courage ka, Aquarius. Yes, you have a lots of admirers. Sana all. Yay. You are the golden child of God, Aquarius. Important email. So check pag may time din. You will be celebrating miracles in your health, love life, and finances. Everything is aligning in your favor right now. Claim it, Aquarius. Yes. So if you can see 111, this means follow your heart and make sure to focus on what you want to manifest. So, isa-isa lamang, Aquarius, kung anong gusto mong i-manifest. Huwag mag-double-double dahil hindi yan, kumbaga, malito ang ating universe kung anong gusto mo. Okay. So, if you can see 77, this means you are following advice from your angel. You're on the right path to achieving your goals and success.
Aquarius. Everybody looks at you. Eh, kung ikaw ba naman ay mala star beauty, of course, no? Yes, something like that. So that's all for this month of August, Aquarius. Hope you like it, my reading. Huwag kalimutang mag-comment. Huwag kalimutang i-share ang video ito. Sharing is caring, right? So see you in my next video. Bye-bye.